Di na nga namin naabutan yung S M Skating kasi close na nga sila. Kaya dumiretso na lang kami dito sa Puffy Souffle Pancake Cafe. At tignan nga natin kung worth it nga ba talagang kumain dito. Huling araw na nga namin dito sa Shell Residence. At pagkakinabukasan nga, eh maaga pa kami aalis pabalik ng Iloilo. At syempre, huling araw na nga namin dito, eh susulitin na namin yung mga natitirang oras na pagstay namin dito. Medyo pricey nga yung pagstay namin dito. Kaya sinulit na namin ng bonggang-bongga at nag-swimming na nga kami dito.
Oh no!
So yun, sobrang lamig nga ng tubig pero carry lang. Mga alas kwatro na nga to ng hapon. Wala ngang ibang tao dito na naliligo kaya solong-solo namin yung swimming pool. Sobrang nasulit talaga yung pagbabakasyon namin dito sa Manila. Na kahit gumastos kami ng malaki, carry lang. Sobrang na-enjoy namin yung bawat araw na nagstay kami dito. Pansamantala nga, eh wala muna kami iniisip ng mga orders. Kaya sa mga kapwa baker natin dyan, bigyan din natin yung mga sarili natin ng treat. Or magpahinga din tayo kahit saglit. Bigyan din natin ng reward yung mga sarili natin. After nga namin maligo, eh nagplano nga kaming pumunta dito sa S M M O A. Mga seven thirty na nga to at nilakad nga lang namin papunta dito. So gusto ko kasi mag-try ng skating, kaso yun nga, hindi na kami nakaabot sa oras, close na daw sila. Nawala sa isip ko yung may schedule pala dito. Kakainis, gustong gusto ko pa naman sana itry, pero next time, babawi tayo, babalikan kita. Char. Di na nga kami natuloy doon sa skating kaya dumiretso na lang kami dito sa Puffy Souffle Pancake Cafe. Located siya sa Level three Entertainment Mall dito sa Mall of Asia. Sobrang nagtitrending nga daw to ngayon sa online kaya na-curious kami ni Vera kung anong lasa nito. Wala nga silang ganitong branch sa Iloilo kaya subukan na natin to. Ang kagandahan nga kapag mag-order ka dito, makikita mo talaga na bago at fresh yung isiserve nilang pancake sa'yo. Makikita mo nga din dito kung paano nila ginagawa at hindi ka nga maiinip maghintay sa mga orders mo kasi mawiwili kang manood kung paano nila ginagawa to. Natutuwa nga ako kasi para lang gumagawa si kuya ng vanilla chiffon. Ganitong ganito din kasi yung process sa paggawa ng mga cakes. Sobrang ingat niya nga mag-mix ng merang dun sa butter niya. At dito nga ginagawa na nga din ni ate yung in-order naming kape.
So, yung in-order nga pala namin ni Vera, yung Biscoff cheesecake. At yung kay Vera naman ay blueberry cheesecake. At tignan nyo naman, sobrang nakakatakam.
Sobrang nag
Sobrang fluffy. Jiggle talaga siya. At sobrang excited na kami ni Vera na matikman to.
Tingnan nyo naman, sobrang lambot. Ah, first bite. Ah. Cheers! Cheers! <laughs>
Wow.
Ano, parang kumakain ka lang ng cake. <laughs> Isa pa, isa pa. Lagyan natin ng blueberry. Ito niya, yung sabaw niya parang ice cream. Parang ice cream na natunaw. <laughs> Yung pancake, sobrang fluffy. Parang nakain ka ng itlog. <laughs> Overall, masarap naman. Oo.
So yun, masarap naman siya. Hindi gaano katamis, hindi masakit sa lalamunan. At ang dami nilang flavor na pwede mong pagpilian. Dalawang patong pen ng pancake, kaya masasabi kong sulit na sulit naman dun sa presyo niya.
Muntikan
Muntikan ko na nga maubos yung isang serve nito. Inom na nga din namin dito yung black coffee na in-order din namin. Kaya kung gusto niyo din tikman itong souffle pancake, dito lang sa level three Entertainment Mall, dito lang sa S M M O A.
and
Pagkatapos nga namin kumain, eh gumala muna kami dito. At nagpicture-picture. Kasi ang daming magagandang spot na pwede mo i-post sa Instagram.
na.
At ito lang muna guys for today's video. Thank you for watching. Ingat po kayong lahat.